Daan lang tayo, Kalolo LF, sa ano, sa Divisoria. Bili ng maleta. Tapos, bili tayo ng isda, lulutuin natin. Ulam. Sa Divisoria, sarado pa. Sarado? Anong oras na? Ayan. Souvenir. Pero sarado. Anong oras na? Divisoria to eh. Bili lang tayo ng ulam natin ngayon. Isda. Ayan. Palengke. Sa taas, manok. Dito, naku, wala kasi ng tinda. Dito. Ito, pwede pa. Yung mga ano pa. Maganda ka. Baboy. Baboy. May buhay pa tilapia, oh. Pwede nang luto. Magpaksiw kaya ako. Yun, oh. Ano, ito. Paksiw. Or ano pa ba? Pwede naman. Mga tatlong piraso. No? Tatlong piraso. Sige, sige, sige. Maya muna, maya. Na tayo, tapos ito. Yan. Pero bibili pa tayo, magpapaksiw tayo. Tapos ano? Tapos, bili tayong gulay para mas paksiw. Okay, bye-bye. Ito pala yung gulay. Parang Divisoria lang. Parang Divisoria lang. Parang ang labo nito. Yan. Bilihan ng maleta. Damit yan. Parang Divisoria nga lang. Ito yung gulay. Papaya. Papaya saka talong. Natin baka luto na yung paksiw ko. Lagay natin na dito. Oh, ang daming talong. Ano to? Ano ba isda? Paksiw na talong yata ito.
Ayan. Grabe yung isda. Ang lalaki yan. Ang paksiw talaga isda na lima yan, lima. Ang sarap. Pwede na. Labo. Maya na. Tapos kain tayo. Tapos na po tayo kumain. Medyo maalat yung paksiw pero okay naman. Limang isda. Tapos, kinain ko yung tatlo. Nagtira ako ng dalawa. Habang nanonood. Ito, tablet.
Nandito tayo ngayon. Ang closest exit ang mga main gates.
Ay, oh. Pasok na naman tayo mamaya.
Guys, you have to see this.
Ano tayo, bali 11. Pasok na 11 hanggang alas 8 ng umaga.
Ngayon lang yan? Uploaded 20 minutes ago.
Tapos day off ko bukas.
Bumabaril, bakit pati yung inosente pinapatay? Okay, new plan. Nandito pa ang rear exit.
Magla-live tayo ngayon.
No.
Alright.
That's way too far, Paige. Mas safe if we pass sa loob ng buildings. Para may matakbuhan tayo in case maraming like that.
Okay naman. Ayos naman yung kinain ko.
Si Vanessa.
Wala lang isang siling haba. Siling green na haba.
Oh my God, yes. Yes.
Pero sakto lang, may ano siya talaga.
No. Nandito yung ospital. Masyado pa rin tayo malayo.
Medyo maalat. Napadami ako ng asin.
Pero who knows kung gaano karami ang infected sa labas. Let's pass through the gym. Pinakamalapit dito. Going to the hospital.
Bye-bye.
Huwag sa gym, galing.